Hello guys! So guys, welcome back to my channel. So see, alamin natin ang pinakamensahe sa ng ating mga gabay for magical fairy messages, advices. So let's watch this. Oh, there's a daughter guys, no, may anak ang babae. No, maaaring ginagabayan mo ang mga, yung anak mo babae or maaaring ang anak mo babae magiging sagot sa mga tanong mo. And there's a marriage. Some of you guys, no, kasal ka na or maaaring ikasal ka na ulit. And of course, there's something a winter season. Maaaring ngayong winter season, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. The answer you need this year. No, sa mga bagay na gusto mong malaman, na mar- maunawaan, no, malalaman mo na to. So let's see what is the yin and yang oracle card. Represent with toxicities. I told you. Ito nga, di ba? There's a toxicities talaga. No, unang, unang chapter pa lang kanina na meron talagang toxic family. No, there's a toxic family na there's a guilt and sabotage na sumasabotahe. No, maaaring may itong tao na to ay maaaring nagagalit sa inyong relasyon or tutol, no, sa inyong relasyon, sa inyong pagsasama, no, sa inyong pag-iibigan. Maaaring kaya sinasabotahe kayo, nagagalit, no, dahil yung pa, yung ano, parang, ano siya eh, what you call that? Parang, siya yung naging, ano, ano nila eh, parang provider eh. No, yung husband mo or wife mo, maaaring siya yung provider ng family nila. So, kaya yan toxic at kaya yan um, ume-extra at bumibida sa inyo. No, dahil para masabotahe ang inyong relasyon. No, para maghiwalay kayo, no, para hindi kayo magkaintindihan. No, parang sinasabi na with the daughter, baka yung anak mo yung susi. Para, no, para um, mamili ka or kailangan mong um, dumistansya na. No, para mabago mo na yung pattern. No? Yung maling nakaugalian at maling nakasanayan. And there's something assistant with the spirit guides na maaaring ginagabayan ka ng ating angel spirit, no, at pinoproteksyonan at pinapangalagaan ka nito. So let's see what is the synchronicities represent what? Represent with creativity. So kailangan uh, maging creative ka. No? Passionate ka sa ginagawa mo. Gawin mo yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo. There's something colorful na mas magiging makulay ng mundo mo. No? Marami mang tao sa paligid mo na sumisira ng iyong pamilya at ng iyong buhay, huwag ka mag-alala. No? Mas magiging makulay ito. And there's a persistent, magtuloy-tuloy ka lang sa ginagawa mo. Dinidistract ka lang nila, no? Para hindi mo magawa yung kailangan mong gawin. No, kailangan magpatuloy ka na walang pangamba at takot. Gawin mo yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo. And there's a leader. Take charge of your situation. No, pamunuan mo. No, ikaw yung magiging um, utak, no, ng um, kapalaran mo. Nasa iyo nakasalalay, no, kung paano mo babaguhin ang buhay at ang iyong sitwasyon. No, what is um our romance angel for Mystic Love Oracle deck? And there's a whole inner growth. No, baka nasa edad thirty pataas ka na. No, maaaring it's time na para mag-develop na, para mag-develop na ang iyong buhay. No? Hindi ka na pabata, no? Patanda ka na. So, dapat alam mo na sa sarili mo yung grounds mo. Alam mo na sa sarili mo yung dapat mong proteksyonan at pangalagaan. No, there's a gambling na mayroon ditong mahilig siguro sa sugal. No, kaya there's a toxic family na maaaring nagsusugal at may bisyo, no, ang iyong um, pamilya, no, with the toxic relatives, toxic family. And there's a grass greener, no, mas gaganda na at uh, mas magiging makulay na ang posibilidad sa buhay mo para babaguhin na rin ang landasin mo. For our Archangel Michael messages tayo. Spend more time outdoor. So, kailangan mo talaga na unwind, no, para ma-refresh ka. No, dahil um, napapalibutan ka ng negative and toxic. So, kailangan mo na talagang um, kahit papaano, no, ma-refresh ang utak mo. Ma-disconnect from the world. For Jesus' loving quote said, For Jesus' loving quote said, He, uh, he that believe on me, the works that I do, shall he do. Also the greater works that this shall he do, because I go to my Father. Ano man ang mga bagay na pinapaniwalaan mo, no, yung mga bagay na ginagawa mo, yung dapat mong ginagawa, ay maaaring um, nakikita to ng ating Panginoon, no? Ano man yung bagay na dapat mong gawin, kailangan mong lumapit sa ating Panginoon, no, para ipakita sa iyo, no, ano man yung bagay na para sa iyo talaga, no, at dadaling ka nito sa uh, mas magandang kahihinatnan sa buhay mo. Gawin mo sentro ang ating Panginoon, lumapit ka, at may mga bagay na karapat-dapat para sa iyo. Let's see what is an angel's number.
For an angel's number, guys, represent with a zero five zero five, there's an unexpected shift. Now, divine intervention, I hide this number, serve as a gentle nudge to pursue whatever interests you most. It's a possible that something could rock your boat, your, uh, but you end up exactly where you belong, which could be in somebody's arms, your dreams, job, or abroad, et cetera. No, itong bagay na to, no, parang binibigyan ka ng paalala. No, ano ba talaga yung mahalaga? Ano ba talaga kung saan ka lalago, saan ka lalakas? No? At parang may mga bagay dito na susubukin ka, no? Titignan ang iyong katatagan, ang iyong kalakasan, ano ba talaga yung karapat-dapat sa'yo, at kung saan ka talaga nabibilang. Diba? Kung diyan ka talaga, diyan ka talaga. So, kaya kay siguro nangyayari yan, kailangan mong parang matanggal sa pagkakadena ng, for, ng puno ng toxicities. No? Siguro yung, yung, yung naging boundaries with your, uh, with your relatives is something a negative. So, kailangan mo nang makawala dyan dahil hindi ka mag-grow bilang isang tao, no? At hindi mag-grow yung pamilyang binuo mo kung nakakulong ka sa isang situation na obligasyon at responsibilidad ng punong toxicities, no? At abusado. What is the Money Oracle deck? And there's a loyalty. There is something a friend of yours. Be loyal with your friends. Ibig sabihin, maging loyal ka kung sino ba talaga yung laging nandyan sa tabi mo. No? Kung sino ba talaga yung nagbibigay ng um, kaayusan na kaisipan, no? At um, attitude sa'yo, no? Values sa'yo. So there's a clarifying for a life situation. Clarifying for a life situation. So there's a seek the clarity. Embrace openness and insight, allowing life through truths to reveal themselves. Diba? Hayaan mong ang buhay natin, diba? Ang buhay na to ay punong-puno ng kaliwanagan at punong-puno ng revelasyon. No, hayaan mo. No, basta maging open at maging totoo ka sa sarili mo at lahat ng bagay na to ipapakita sa'yo. Ano ba talaga yung katotohanan sa likod nito? At sila mismo ang magre-reveal, no, sa kanilang mga gawa. There's a clarifying for love situation.
Clarifying for a life love situation. Represent with a full gamble. Beware the deceit of trickers and risky path can lead to downfall. See, mag-iingat ka, no, sa mga nagpapanggap at nagbabalat kayo. No, mag-ingat ka dahil ito yung magdadala sa'yo para bumagsak ang buhay at ang iyong kapalaran. No, ibig sabihin nito, ito yung hudyat para hindi maging maganda ang iyong uh, pamilya, relasyon. No? Kaya huwag ka masyado nagtitiwala sa mga taong nasa paligid mo na sisira ng iyong pamilya. What lies beneath very hidden uh, future? Represent with an in their feels. No? Ipaparamdam, mararamdaman mo naman yan kung itong bagay na to ay totoo. And there's a game over. No? Hanggang sa tatapusin na. Ano ba talaga yung mga bagay na alam mong hindi na magsaserve sa'yo? Yung mga bagay na hindi na makakatulong, no, sa sarili mo, sa buhay mo? For your mental health, of course. What is your shadow work represent what? From the shadow work represent what? Have courage. Fear, vulnerability, growth. No? Parang ini-encourage ka dito na kailangan mong labanan at tapangan. No? Nagkakaroon ka ng kahinaan at um, takot at pangamba sa ginagawa mo. No? Kailangan mo ipakita yung sarili mo. No? Naduduwag ka, natatakot ka dahil hindi mo na alam kung paano mo ilalaban yung sarili mo. No? Hindi mo alam kung paano mo poproteksyonan yung sarili mo dito. Hanapin mo kung saan ka lalago, saan ka lalakas. What is the part of the light? What is the part of the light represent what? Represent, guys, with um life force. I am being of the light, receiving divine energy that flows through me. With each breath, I renew and regenerate every cells, embracing the infinite vitality that empowers my body, mind, spirit. Every breath I take brings me closer to the infinite powers of divine life. So, si kaya ngayon, no, uh, mas lalo mo na pinakahalaga ng yung sarili. No, yung mental health mo, physical health, no, mas lalo mong uh, binabawi, no, yung mga bagay na nasira, nasayang, no, yung bagay na alam mo sa'yo magmumula, no, kung paano lalago ang isang ta ang sitwasyon mo, no, ang pamilya mo, ang kalagayan mo, nasa iyo nakasalalay. No, so let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, with a pick a card yes or no, guys. This is it. So let's start the time with the number one.
So there's a yes. Reap of the picking perfect timing, get ready. Maghanda ka na. Dahil ito na yung panahon at pagkakataon para anihin mo ano man yung bagay na pinaghirapan mo. No, mas matamis pa to sa inaakala mo. And there's a no, number two. Heavy energy block weighing down by worry. No, isa sa bagay na nagbibigay negativities at nagbibigay pabigat sa'yo at nagbibigay blockages sa'yo kaya hindi ka mag-grow at hindi mo magawa yung bagay na gusto mong gawin ay yung pangamba at takot mo. No? Ang walang kumpiyansa sa sarili, isa sa bagay na nagkakatak na negativity sa buhay mo. Kaya marami rin nananakit sa buong katawan mo, especially sa ulo mo. And number three, there's a yes. Resurrect old ideas, breath new life into it. No, bumalik ka kung saan talaga nagmula. No, bibig, yung mga dati mong iniisip, plano, bumalik ka doon. No, at huminga ka ng malalim, doon mo makita ang bagong buhay, bagong pag-asa. No, bumalik ka kung saan ka nanggaling, bumalik ka saan nagmula. No, kung saan ka talagang, um, saan pinanggagalingan ng lahat. No, doon mo malalaman at solusyonan mo at tapusin mo yon. No? Dahil uh, ikaw yung naglagay sa sitwasyon mo dyan. No? Ikaw yung gumawa ng bagay na yan. Kaya kay nabuso, kaya ka ginanyan dahil hinayaan mo hanggang sa lamunin na sila ng bagay na yon at nasanay na. No? So guys, this is um, a monthly gabay for the month of August two thousand twenty-five for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming din salamat po sa mga nag-share ng aking videos, sa aking, ah, sa mga, sa aking mga, sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri na social media platforms. Maraming salamat po sa mga um, subscriber and followers po, sa mga walang sawang pagsuporta at paghihintay ng aking videos. So guys, maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush.